Ay, mga lods, oh, laro tayo dito sa ano, sa arena ng EASL Macau. Ayan, oh. Partida finger, ano ako eh, injured eh. Ayan na. Mga kalaro natin.
Ito yun. Ito yung arena. Yan. Yun na.
Ito. Hindi ko lang sure, sis, if masyadong malaki, pwede. 2XL, para medyo baggy.
Oh, gusto niya yan. Oo, gusto niya yan.
Ayoko kasi ng ano, ng masikip kasi baka hirap.
Mm.
Ah, mag-iiba daw kasi team.
Ah, para all white. Oo.
Hindi naman ang kaligayahan nila, sis.
Yung uso ngayon.
Apat sa apat sa.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Shoot.
Oh!
Solid!
Left run!
5-4.
<laughs> Ayun na, sis. Gusto mo here?
Hindi, okay lang.
Okay ka lang dyan.
Mm.
Doon pa ako, pwede ka rin dun. Oh!
6, 6, 5.
Okay.
<laughs>
Go, Tyler!
6-5, change favor.
He's a shooter! Ayan, sis, oh.
Well, pinanggaganon lang.
Walang choice.
Ako, pangarap ko yun eh.
Ang ina, <laughs> binabantayan. Bebeng dance-dance ka ba?
Ano?
Nagtit...
Oh my God!
Hey!
<laughs>
3, tatlo na yan o apat?
Naman yan, sis, ah. Sorry. Ano naman ako.
Hindi, rinig. <laughs>
<laughs>
Oh, sayang.
No way, Jesse. Ray Allen, take the shot.
Ray Allen up. Hey!
11-9.
Go, Ned, Bron.
Ned Bron.
Ang bihira sa... Meron din naman, for sure, mga... Saya.
Saya? Feeling ko player ako.
<laughs>
Partida, nakapangalis pa ako ah. Pero feel ko player ako. Ang ganda ng ano, arena din sa studios.
Yung ano mo, patingin ng daliri mo.
Wala. Naganon nga lang ako. Partida, partida.
<laughs> ASL, let's go!
You know? Ano, thank you, EASL.